Kapatid, narinig mo na ba yung makalupang kasabihan na ang buhay ay pasarapan? Eh ano bang masarap? Sa buhay na ito, dito sa lupa, mahirap kumbinsihin ng mga tao to turn to God, follow Jesus, obey God's commands dahil ang boring kasi sumunod sa Diyos. Masarap sumunod sa tawag ng laman. Masarap magpakasasa sa mga gawin ng mundo. Maikli raw ang buhay. Kaya let's enjoy! Psalm twenty-seven verse four. One thing I have desired of the Lord, that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in His temple. Ang sumulat nito ay si Haring David, ang tinaguriang man after God's own heart. He may not be perfect, for no one is, but he is someone who is devoted to God, willing to obey His will and seeks to please God, serving God. And yes, siya ay hari. So imagine kung anong buhay at bagay sa lupa ang pwede siyang magpakasasa. Siya ay makapangyarihan dito sa lupa. Pero pinipili niya ang intimacy and communion with God. His single-minded desire to be in the presence of the Lord. Naintindihan niya na ang kaharian niya dito sa lupa ay soon mawawasak at mawawala. Naintindihan niya na ang buhay dito sa lupa ay journey lamang at hindi destination. Indeed, he wants to dwell in the house of the Lord, to inquire in the temple of the Lord, dahil yun ang permanente. Casual lang tayo dito sa lupa, hindi tayo permanent status. Audition phase lang dito, ang final casting sa langit. Journey lang ito para makita ni Lord kung sino ang isasama niya sa destination. Pero marami ang walang pakialam. Wala silang pakialam sa requirement ng audition para makapasa sa final casting sa langit. Many of us love the world so much that they don't want to leave this world. Alam nila mamamatay tayong lahat soon. Kaya we have to enjoy life daw. Si King David nga hari, pero ang mas priority niya yung preparation niya after this world. Kaya ang enjoyment niya ay serving the Lord. Sabi nga sa First John two verse fifteen to seventeen, do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but from the world. The world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. Kapag hawak mo pa din ang katwiran mo na ang buhay ay pasarapan, Nako kapatid, after nyan ay walang katapusang kahirapan. Sinusunog ka pero di ka namamatay. Nagmamakaawa ka para sa isang patak na tubig na sana ay dumampi sa iyo. We want to dwell in the house of the Lord pagkatapos ng mundong ito at yun ang paghandaan natin. So balik tayo kay Jesus, sunod tayo kay Jesus. Siya ang sugo that whoever believes in Him will not perish but will have eternal life. Manalangin tayo, kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin yung presence ng ating Almighty Lord. Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo na ang puso'y nagpapakababa, O Diyos. We seek your presence above all else. Katulad ng Haring David na gustong manirahan sa iyong templo, kami ay naghahangad, Panginoon, to be close to you every day. Naway mabuhay kami sa iyong presensya at lumakad kami sa iyong paraan. Panginoon, turuan mo kami na huwag kalimutan ang kabutihan at kadakilaan mo sa aming buhay. Gabayan mo kami habang tinatahak namin ang daan patungo sa iyong templo. Grant us wisdom as we seek your counsel, Panginoon. Teach us to trust in you with all of our hearts and lean not on our own understanding. Lord, teach us to prioritize you above all worldly desires and distractions. Fill us with your Spirit, O God, at kami ay mamalagi sa iyong presensya at lumakad sa iyong katotohanan sa araw-araw sa aming buhay. Sa pamamagitan ni Jesus, ito ang aming samo at dalangin sa pangalan ng aming tagapagligtas. Amen. Salamat sa patuloy na pagsubaybay mo, kapatid, sa ating araw-araw na pagdi-daily word. Sana patuloy niyong suportahan ang page na ito, i-follow at i-like at i-share upang mas marami pa ang mga kapatid natin ang lumapit sa ating Panginoon at magsumiksik sa kanyang presensya. Kita ulit tayo bukas.